Bumili ka daw ng isang motor na buo mo nang binayaran ito. Tama po ba?
Opo.
Hanggang ngayon, hindi pa rin ibinabalik sa'yo.
Hindi po.
Kanino ba nakapangalan yung mga resibo?
Actually sa akin po, ako po yung nakapangalan dun sa ORCR kasi ako din naman po yung nagbayad ng installment. Actually, na naghiwalay po kami, naiwan ko nga po yung motor doon kasi iniisip ko po na mas kailangan niya po yung motor. Tinawagan ko siya, nakausap ko po siya, kaya lang ini-insist niya na hindi niya daw po talaga ibabalik yung motor.
Kailangan po niyang mag-demand letter siya dun sa ex-partner niya upang makuha niya yung kanyang motorsiklo. Walang sagot o hindi niya ibigay yung motorsiklo na nararapat sa kanya, kailangan niyang magdulog ng kasong tinatawag na replevin sa ating hukuman.
Mhm.
Ang replevin po ay recovery of personal property in short. At ang hukuman ang mag-uutos, mag-aata sa sheriff na hanapin yung motor at hatakin at ibigay sa mamay-ari.
Lumapit po ako para idulog yung naging problema ko po doon sa ex-partner ko po dahil ayaw niya po ibalik yung motor na nakapangalan po sa akin at ako po yung nagbayad ng installment. Binili ko po yung motor noong 2022 nung kami pa po para meron kaming magamit na pang everyday. Tapos nung March lang po nitong 2025, so naghiwalay po kami dahil nagkaroon po kami ng problema. Ngayon po, nung binabawi ko na po yung motor dahil naiwan ko nga po doon, ayaw niya pong ibigay yung motor po. Kiniklaim niya po na binigay ko daw po sa kanya. Ako yung nagbayad, ako yung nagpakahirap dun sa motor na yon. And siguro enough naman yun para ibalik niya sa akin yung motor. Since ako po yung nag-work ngayon na wala po akong magamit.
Ma'am, so base dun sa inyong reklamo or sumbong kanina na kung saan bumili ka daw ng isang motor na buo mo nang binayaran ito. Tama po ba?
Opo, natapos ko po siya noong December po.
Alright. Hanggang ngayon, hindi pa rin ibinabalik sa'yo.
Hindi po.
Kanino ba nakapangalan yung mga resibo?
Actually sa akin po, ako po yung nakapangalan dun sa ORCR kasi ako din naman po yung nagbayad ng installment nun for 30 months.
Okay. So ano yung nagiging problema? May naging ambag ba itong kabilang panig dun sa motor na ibinili mo?
Wala po. Actually, na naghiwalay po kami, naiwan ko nga po yung motor doon kasi iniisip ko po na mas kailangan niya po yung motor. Kaya iniwan ko yung motor that time.
Mm.
Nung nalaman ko siya na nag-cheat.
Napakabait naman ni ma'am.
Naisip mo na siguro mas kailanganin mo yung motor at bakit mo naman iiwan ang isang bagay na pinaghirapan mo at binayaran mo na dapat karapat-dapat sa'yo naman. So, sinubukan mo bang mag-reach out doon sa kabilang panig para sabihin na, oh, yung motor na yan ay kukunin ko na sana kasi ako naman din nagbayad niyan?
Apo. Tinawagan ko siya, nakausap ko po siya for almost like 10 minutes, nakausap ko po siya.
Mhm. Mhm.
Kaya lang ini-insist niya na hindi niya daw po talaga ibabalik yung motor. Nakipag-usap na ako sa kapatid niya, even yung parents ko, kinausap na siya kasi ayoko nga pong umabot sa ganito po. Pero ganun pa din, ini-insist niya na hindi po talaga. Hindi niya ibabalik.
Ano daw ang dahilan niya?
Binigay ko na daw po sa kanya yung motor.
Binigay yung motor.
And they are showing yung authorization na binigay ko na daw sa kanya yon na may pirma ko. Which is yung girlfriend niya ang nagpakita sa akin dun sa telepono ng authorization. But naalala ko po yung authorization was for Lalamove kasi hindi po siya makakapag-Lalamove.
Well, authorization is authorization. Pero kung wala kang deed of absolute sale para dun sa mismong motor, never ever mo malilipat yung
No, wala po.
Yeah.
sinasabing motor doon sa pangalan niya.
Wala po.
Since wala siyang ganong klaseng papeles, hindi niya magagamit na maayos yung motor kasi nakapangalan pa rin sa'yo.
Opo. Opo.
Now, the problem is kung may mangyari at yung pangalan mo ka na nakadawit doon,
Mm.
Exactly, sir.
madadawit ka doon sa sinasabing problema. Kaya kinakailangan talaga na makuha itong sinasabing motor. No, deed.
Mm. Any lead ba kung nasaan na yung ex-partner mo?
The last time po na alam ko, nandun po siya nakatira dun sa girlfriend niya sa may condo, sa may Suntrust.
Meron ka bang specific address kung nasaan na yung ex mo?
Alam ko po kung saan po sila sa Mandaluyong, pero yung unit mismo, hindi ko po alam.
Have you tried going there para ano? Pero hindi mo siya nahanap, hindi mo siya nakita.
Yes, kasama ko po yung Cainta Police and Mandaluyong Police and nakita ko po yung motor ko po na nandoon.
Oh. So nakipag-coordinate ka na sa police.
Yes po.
Ano ang ginawa mo? Ipina-alarm mo yung motorsiklo?
Yes, actually sir, that time, nung nagpunta po kami ng August 1, hindi ko po kasi dala yung original na ORCR dahil may schedule po sa dealer kung kailan ko siya pwedeng kunin.
Mm. Okay.
So parang nauna po yung punta ko doon sa Mandaluyong.
Alright.
Then after nun, Monday, kina-Monday yan, doon ko pa lang po nakuha yung ORCR.
Mm. So ibig sabihin, nung nakita nyo right there yung motor, wala pa kayo nagawa kasi hindi mo pa hawak yung katibayan na sa'yo dahil nga nandun pa sa dealership yung...
Opo.
Pero this time, may hawak ka na bang document?
Ah, sa akin po. Opo, nasa akin.
So, kayo ba nag-follow up para at least makuha yung motorsiklo or pagdating nyo dun, wala na?
Nung nagkita po kami ng August 1, sinabihan po yung girlfriend niya na dalhin po niya yung motor sa Cainta. Kasi sa Mandaluyong po, ang jurisdiction po kasi namin ay Cainta.
Hmm.
So ngayon, nung inutusan po siya na dalhin doon ng Sunday, kasi Friday po yon, sa iba niya po dinala yung motor.
Okay. Hindi niya ginawa. Saan? Ito ba, sabihin mo lang sa amin, it may be personal, pero ito ba noon nung nagsasama pa kayo, ginawa mo bang gift to sa kanya? Kasi ako nakikinig ako sa'yo kanina, sabi mo kahit magkahiwalay na kayo, eh pinapagamit mo pa rin. Kumbaga napakabait mo. Kung ganun, ano ba ang history na itong motor na to?
Kasi sir, kinuha ko po talaga yon para meron kaming pang everyday. Actually, ang nire-request niya po is mas mahal na motor.
Mm.
But with my salary, hindi ko po kasi siya kaya. So parang ang kinuha namin ay click 125 po. And, opo, Honda po.
Honda. Alright.
Then ngayon po, nung nagagamit na po namin siya, nahuli ko kasi siyang nag-cheat.
Ayan. Mm.
Kaya po umalis na lang po ako ng bahay, dala ko lang yung damit. Kasi live-in po kami eh.
Mm.
So nag-apartment kami, then umalis po ako.
Okay.
Naging mabait pa po ako sa kanya na iiwanan ko muna yung motor kasi everyday po siyang sa work.
Mm.
Ako po kasi naka-work from home.
Mm.
So, hindi ba sumagi sa isipan mo? Siyempre, end na yung relationship niyo. Sana binawi mo na, di ba?
Napakabait talaga, no?
Yun nga eh.
Hindi pa po.
Yun din yung iniisip ko.
Hanggang dulo, iniisip niya pa rin
May ganun palang tao.
Actually,
yung
<laughs> Oo.
nagkabalikan po kami this year.
kapakanan ng isa.
Doon ko lang na-found out na nakabili siya ng sarili niyang ADV.
Ah, so may sarili na siyang motor.
And she's claiming na kapag ibabalik niya yung motor, kailangan ko siyang bayaran ng 70,000 para doon sa upgrade na ginawa niya.
Hmm. In-upgrade niya yung motor na binili mo without your permission.
No, sir.
Hold on, may binili siyang motor. So, is there a possibility or posibilidad na wala na yung click?
Andun po, kasi nakita ko po siya noong August 1. Nandun po sa condo ng girlfriend niya sa SunTrust.
Ah, nandoon. Well, yung mismong motor, she cannot demand from you to pay such an amount just because na nag-upgrade siya.
Mm. Yeah.
Kasi ang nagmumukha dito, hinuhuthutan ka na lang ng pera eh. So, it's just best na focus ka na lang dun sa mismong motor na nakapangalan sa'yo at kunin mo na lang yun and then just leave that person's life. Bahala na siya sa buhay niya.
Yeah.
Mm.
Kasi kung ganun ay mukhang naghuhutot pa ng pera, it's best not to talk to such a person.
Oo nga.
Actually, sir, kasi kaya hinahabol ko din yung motor. Alam niya po yan, hindi kami well-off na pamilya. I have to go to abroad para mag-work, para lang makapag-support. So ngayon na medyo nagkakaroon na kami ng mga means, na kinukuha ko po yung pinaghirapan ko, 30 months, kaya gusto ko po siyang kunin.
Okay. Okay. Ngayon naman, nung nag-upgrade doon sa sinasabi panibagong motor na binabanggit mo, alam mo ba na bumili siya ng bagong motor?
Nung nagkabalikan po kami nitong January, binili niya po, installment din, yun po ang alam ko po.
Nabili na. Nung binili niya nung time na hiwalay kayo.
Hiwalay po kami last year. November, binili niya po.
Kaya nga, nung nagkabalikan kayo, nagulat ka na, nandun na yung motor.
May motor po siya, opo.
May motor na. Okay, so hindi siya during the time na magkasama na kayo ulit.
Hindi po. Hindi po.
Alright. So, this was more of kanyang sariling decision para bilhin, so hindi ka na involved doon.
Hindi po.
Alright. Anyways, sige, na-clear naman na natin yun. So, kausapin natin siguro dito sa kabilang linya itong si Police Captain Romelito Ramos, ang Chief Investigator ng Cainta Municipal Police Station. Magandang umaga po sa inyo, Captain.
Bali sir, na-prepare po ng ating investigator dyan yung local plus alarm. And then pati po yung ating pong yung complaint sheet po regarding po sa kanyang complaint po.
Okay. Okay. May nagawa na ba na ibang hakbang na posible ma-refer si ma'am na magpagpa-file ng sinasabing case man kung meron man na sinasabi natin dito?
Bali sa ngayon sir, inaantay po po ng ating investigator sir yung kanyang pagbalik po dito sa stations namin eh. Kasi po ng time na last pala na nagpunta siya rito is no August 2. Nagharap sila yung partner nga ng kanyang sir, dito sa station.
Okay.
Then hindi na po siya sir nag-appear eh. Waiting po yung tropa sir.
Hindi na nakapag-appear. Alright. So, sir, ang ano bang possibility dito na maging referral ninyo or endorsement ninyo dun sa pag-file ng case?
Based sa Assessment na nakikita ko, sir, ito ay papasok po, sir, ng estapa. So kung sakali po, sir, sana na makuha namin yung statement sa kanya, makakuha siya ng statement, pati yung mga possible documents na kailangan po natin, like po yung ORCR po na magpuprove na talagang siya po, sir, yung owner po ng motor, ay pwede po tayo, sir, mag-file ng complaint regarding po doon.
Kasi very much aware naman kami dito, sir, na siya naman ay may hawak na ORCR. Baka naman na-discuss naman na din sa inyo. Nakitang-kita, sir, na sa kanya nakapangalan yung motor pero sa pilitan na ayaw pa rin ibigay nitong kabilang panig. Sir, possible ba din na may escalate natin yung sinasabing alarm from local to national?
Pwede naman, sir. Kaya ano lang natin, sir, bali may inaantay pa kami sa kanya na ano, sir, yung complaint sheet sa amin, sir, based sa investigator po namin dito, sir. Hindi pa niya, sir, naibabalik yung ano, hindi pa napapa-subscribe yung complaint sheet namin, sir, na pinapilapan sa kanya.
Okay. Sir, possible ba siguro na magawa ng paraan na sana naman hindi na dumaan ng case-case na meron naman siya mga hawak na papeles na asistahan nyo siguro sa pag-retrieve ng sinasabing motor?
Sir, pwede naman, sir. Kaya lang ang problema, sir, based nga dun sa last pag-meet up nila dun sa station namin, sir, ng bagong partner nung ano, ay wala na road down, sir, yung motor sa area, sir, sa may area ng Mandaluyong, sir. Nailipat na raw agad siya ng dati niyang partner.
Nailipat na ng dati niyang partner dun sa ibang lugar.
Opo, naalis na po raw dun, sir.
But,
Kaya yun po yung sinabi sa akin, sir, ng investigator po, sir.
yes, but nakapaggawa na ba ng sariling inspection ba ang ating police dun sa lugar? Kung meron ba silang impormasyon or anything na nandun pa rin sa mismong area yung motor? Or this has been confirmed na by your office?
Sir, bali, sir, yun po yung sinabi mismo dito ng, kasi nasa ng August 1, nang humingi ng tulong si ma'am dito sa stations namin na sa Mandaluyong area. Agad naman po, sir, nagpunta yung police natin. Maganda, sir, personally, magpunta rin ulit si ma'am para regarding doon. Tapos, to follow up ng tropa natin yung ano, o, kung sakali ma, para malaman kung possible saan nilipat po yung motor sa Mandaluyong area.
Sige, sir.
Opo.
Sige, sir. Maganda yung inyong suggestion.
O yan.
Sige po, Captain. Maraming salamat po sa inyo. Asahan po namin yung maging action ninyo dito.
Opo.
Para lang siguro additional information sa inyo, ma'am, kung ano bang pwede nyo gawin na hakbang in terms of usapan legal. Na kinakailangan mo ng guidance nitong makakausap natin sa kabilang linya.
Opo.
Itong Bitag Resident Lawyer natin na si Ma'am Judge Angelina Mauricio. Magandang umaga po sa inyo, ma'am.
Napakinggan ko po yung ating complainant. Kailangan niya pong dumulog sa hukuman. Pero bago siya dumulog sa hukuman, kailangan po niyang na mag-demand letter siya dun sa ex-partner niya upang makuha niya yung kanyang motorsiklo.
Yes.
Pagkatapos pong makuha ang demand letter ng ex-partner niya at hindi walang sagot o hindi niya ibigay yung motorsiklo na nararapat sa kanya, kailangan niyang magdulog ng kasong tinatawag na replevin sa ating hukuman. Ang replevin po ay recovery of personal property in short, at ang hukuman ang mag-uutos Mag-aata sa sheriff na hanapin yung motor at hatakin at ibigay sa mamay-ari na yan complainant natin.
Ngayon naman, Judge, paano naman kung kunwari hindi na po matagpuan kung asan yung motor? Ano po yung pwedeng gawin dito?
Mm.
Pwede po sigurong mai-alarma niya sa Philippine National Police.
Ayun.
Yes.
Parang blotter po, so that the police will be aware na meron palang ganito at kung makita nila sa kalye yon, pwede na po nilang
Mm.
Mm.
pahintuin at kunin sa kung sino man yung police na officer na kukuha doon, ilalagay ho sa kanilang headquarters at
Mm. Mm. Mm.
Hmm.
tatawagin po yung nagreklamo.
Napa-alarm na niya yung motor pero locally lang. Kanina nung kausap namin yung captain ng police sa area niya, I was hoping to probably escalate it to a national level. Kasi ang nangyari po dito, Judge, parang nung inangat sa local, inalis lang nila dun sa locality ng sinasabing Rizal ba ito or Cainta area para lang maitago yung motor kung saan man ito.
Very
So if it's escalated to a national level, kung saan man mapunta or matagpuan ng motor, it can be seized by our policemen if ever it's found.
Anywhere in the Philippines. Tama po yung inyong suggestion, Mr.
Yes.
Carl Tulfo, na pwedeng ipa-alarma dito sa Crame. So maging nationwide po yung information na itong motor na to ay hinahanap ng talagang may-ari.
Paano kung hindi mapadalhan ng demand letter? Kasi for example, wala magre-receive.
Paalarma niya po sa pulis muna kung hindi niya talaga makita o walang nangyari sa kanyang demand letter.
Mm.
Tapos, yan ho ang basihan niya na magpa-file na diretso sa hukuman yung mga alarma, yung mga blotter sa barangay ng repribin.
Mm.
Pero ganun pa rin ang problema eh, Mr. Carl Tulfo. Hindi rin mahahanap ng sheriff.
Yes.
So, we go back to your very good suggestion na paalarma sa Philippine National Police, at yung Philippine National Police ang mag-undergo ng surveillance at makita kung saan yung motor na yon.
Yes.
Alright. So with that said, Judge, kami magpapasalamat sa pagbibigay ng payo ninyo dito ngayon sa aming programa. Maraming salamat po sa inyo. Para sa mga nanonood ngayon, gusto lang namin sabihin, when we give you the opportunity to speak or sabihin ang inyong side, mas maganda na magkaroon ng sinasabing pagbibigay ng statement kasi binibigay mo ang panig mo.
Mm. Tama.
And then now, sasabihin ng mga ibang tao dyan na kung saan kapag may ginawa na kaming hakbang or aksyon, sasabihin na kami ay one-sided lamang. They already forfeited themselves or nawala na sa kanilang oportunidad na para makapagsalita at makapagbigay ng kanilang panig dito sa aming programa. Kami ay nagbibigay.
Mm.
We always extend or reach out to those people. Yan. Kagaya niyan, ay mukhang busy at hindi na ma-reach itong sinasabing ex-live-in partner nitong ni Ma'am Mary Rose.
Mm.
So siguro ma'am, ganito na lang sasabihin ko na gawin nyo na ang itong mga nirecommend na namin ngayon sa inyo.
Oo.
Nakausap naman na namin yung chief investigator. So if you have any problems, pwede mo naman din kami sabihan. Ngayon na Of course, balitaan niyo din kami kung anong update dito sa mga susunod mong gagawin na hakbang.
Of course. Opo.
Okay po, ma'am.
Thank you so much, sir.
Alright. Maraming salamat din sa inyo.
Thank you po.
At dyan tayo nagtatapos sa reklamo na ito. Ito ng mas pinalakas at mas pinalawak na bagong ipaBITAGmo Help Desk.